The King, Robin Padilla. Last word.
Muli po, mga mahal kong kapatid sa industriya ng pelikulang Pilipino, kumakatok po kami ng A L V, ng Regal, sa inyong mga puso at ng bench. Baka magka... Bench five. Ah. Okay, ah, bench five. Ah. Oo. Lumalapit po kami sa inyo, mga kapatid namin sa press. Tulungan niyo po kami na maipalaganap ang pelikulang ito. Sana po, huwag po tayong ma-involve sa uh, kontrobersiya ng politika. Kasi nakakalungkot naman po yun kung mapagbibintangan nyo kami na gumagawa kami ng propaganda. Sana po yung mga ganong klaseng bintangan, ganong klaseng pukulan, isang tabi muna po natin, isipin na lang po, nagkaroon kami ng trabaho. Nakapagbigay po kami ng mga trabaho sa mga stuntman, sa mga uh, utility. May, maraming tao po ang nagkaroon ng trabaho dito. At sana po, uh, tingnan din po ninyo yung istorya. Bago po nyo sana mahusgahan kami, panoorin nyo muna po yung istorya ni General Bato. Kung talagang worth it ba, worth it ba na gawing pelikula. At doon naman po sa mga politiko na walang sawang kababakbak, pambihira naman kayo, oh. Lumamig na ulo nyo, di ko na nga kayo nilabanan eh. Kung nilabanan ko kayo, di wala kayo ngayong upuan dyan. Huwag nyo na akong buwisitin. Huwag nyo akong asarin dahil hindi nyo ako kalaban. Ako, artista lang, nagtatrabaho lang ako. Hindi ako tamang senador. Ah, hindi ako yung senador. Kaya huwag ako bakbakan ninyo. Ako, nagtatrabaho lang ako. Gusto lang, gusto ko lang masaya ang mga tao. Gusto ko lang makapagbigay ng magandang entertainment. Kaya mga mahal kong kababayan, bigyan niyo po ako ng break. Bigyan niyo kami ng break. Bigyan niyo ng break ang action movie. Dahil pag binigyan niyo ng break ang action movie, napakarami pong magkakatrabaho. At lahat po tayo dyan ay mag-i-enjoy at lahat po dyan tayo ay magsasama-sama at lahat po tayo dyan makikinabang.
Marami pa namang mahilig sa akin. Marami pa namang mahilig sa akin.
Maraming maraming salamat po. Mabuhay.
Maraming salamat, Robin, si Mother Lily.
Mother!
Mother Lily. Nasa phone si Mother.
Mother, okay lang, Mother.
Wala ba dito si Mother?
Natuloy na rin ang project natin sa matagal na panahon, Mother, ha?
Nasa phone po si Mother.
Kami nila, kami nila Joko, kami nila Jake, kami nila Tito Efren, Tito Ricky. Regal Babies na kami, ha?
Opo, opo, mother. Opo, mother. Opo. Opo, mother. Opo, opo, mother. Opo, yes, mother. Opo. Thank you po. I love you, mother.
Thank you, Robin, of course, si Mother Lily yun. Ay, kukuha ko na.
O, sabi ni mother, total daw.
Oh, yeah.
Total daw, gusto kong gumagawa ng mga pelikulang wala ng buhok. Gawin naman daw natin yung Vic del Rosario movie.
Okay, thank you very much, guys, uh, for coming. Pakisuportahan po ulit natin. Bato, distributed by Regal Entertainment. Okay, palakpakan po natin malakas. We'd like to call in Arnold to have a photo ops with them. Okay, dali na, photo ops muna, photo ops muna, photo ops muna. Group shot muna ba? Teka sa ulo nyo. Ayan, yan. Okay, okay. Tabi kayo dyan. Okay. Again, pakisuporta po bago kayo mag one on one.